Hello mga ka-viewers! Ito nga at tapos na maglaba si Madam. Bukas na ang tindahan. So, kailangan natin magkape para magkaroon ng power. Alam nyo na. Siyempre, naglaba. May kalat. Samantalang ang batang doon naglalaptop. Hoy, hoy. Ah, ayan. Mm, talaga naman, oo. Pero kanina naman, habang naglalaba naman ako, tinulungan niya naman ako. Siya ang nag-ano ng mga underwear. Siya ang nag, uh, sampay. So, kaya, ayun. Tapos ngayon, maghuhugas ako, magliligpit ako. Siya naman muna ang bantay sa tindahan. So, gano'n naman. May ano naman siya. Kahit siya naglalaptop, mga ka-viewers. Wala, hugasin pa. May bumibili na! Hugasin pa yung aking ano, kapihan. Yun, kailangan ko talaga magkape para makapagligpit. Mahina pa ang power ko mga ka-viewers. Medyo pagod pa sa paglalaba. Ayan, gusto ko kasi mga ka-viewers maraming kape. Maraming tubig. Kaya, yan laman yung ating kutsara. Kaya, ayan, magkakape muna tayo. Samahan niyo ako mga ka-viewers. Pampa, ano to eh. Pampasigla. Para magkaroon ng power, ang dami ligpitin. Ingay mo naman. Matamlay. Matamlay kasi talaga ako mga ka-viewers pag ano. Katatapos lang maglaba. Kaya, kailangan magkape para, ay, murot. Napay ni tissue. Natapon yung kape.
Buyan.
Sige na.
Oh.
Ba yun? Mapit ka dito.
Eh.
Kape tayo. Kape tayo dahil tapos na maglaba. Ay. Ay na ako magsasalamin. Kaso blurred na blurred ang paningin ko pag walang salamin. Grabe. Hindi ko kayo makita talaga. <laughs> Hindi ko kayo makita pag wala akong salamin mga ka-viewers. Grabe siya. Ay siya.
Kape na lang tayo. Aray ko.